Anong klase kang pagkauyab, ha? Mas mabuti pang undangin na lang natin to. Hindi naman ito napupuslan eh. Mas mabuti pa nga sa'yo si Celine eh. Kasi si Celine, hinatag niya sa akin kung anong pinapangayo ko. Binubuhi niya ako. Okay lang sa kanya kahit mag-standby na ako dyan. Susuportaan niya ako sa aking binubuhat dire. Eh ikaw,
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine and you will never be Celine. Tihi ka. Hindi kita mapupuslan.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie.
Bakit? Sino ba yung kinsa yung nag-iingon sa'yo niyan? Na babalik siya? Patay na yung tao? Babalik ba din na?
Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Dahil nandito siya! Nandito siya! Kasabot ka, ha? Nandito siya. Kaya hindi ko siya malilimtan. Kasi sa tuwing, sa una, pag naglalaag ako, hinatagan niya ako ng kwarta. Tapos pag alam niya na habilin ako sa mga barkada ko, naglalaag yung mga barkada ko na nisko, kinukuhaan niya ako ng motor, inaabangan niya ako ng motor para lang makalaag ako. Sinusuportaan niya ako sa mga binubuhat ko sa aking kinabuhi, kahit kami pa. Kaya nandito siya, kaya hindi ko siya malilimtan, nandito siya, nandito. Ha?
Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar naming mga gustong magmahal sa'yo?
Kung madawat mo ako, naunani ko, pwede tikang ibutang sa aking kasing-kasing. Pero pag hindi mo ako suportaan, hindi mo ako bubuhiin, eh wala. Ha? Dapat ako yung buhiin mo. Ikaw yung gustong magmahal sa akin eh. Kaya ako, gawin mo tanan. Para ma-develop ako sa'yo. Para mapuli ka ni Celine. Ha? Kung hindi mo yan mabuhat, wala na. Ang mo na natin eh. Kasi naman mabulan tayo, di ba?